Gikumpirma ni Sarangani Provincial Police Office Director Police Colonel Denry Francisco nga nagpabilin sa election hotspot area ang duha ka munisipyo sa probinsya sa Sarangani. Gumikan sa history sa kagubot sa eleksyon, pipila ka tuig ang milabay. Ibabaktak natin yung record, no? May mga mangilan-ilan kaming area of concern because of the past histories, but kung ang pagbabasihan natin is yung last election, no, BSKE 2023, Sarangani turned out to be the most peaceful province nung during election. Kaya kung pagbabasihan natin yung election, wala kami magiging area of concern. Pero ngayon, consider pa rin yung past because of the history. Yeah, because of the history. Uh, Pagtutunan pa rin sa namin ng pansin. Sa tanggilatag na ni Colonel Francisco ang deployment plan alang sa filing sa Certificate of Candidacy sa Oktubre o sa mismong adlaw sa eleksyon sa 2025. There are already a series of meeting na kami sa preparation okay. ng filing of COC sa October. And so far, maganda pa rin ang, uh, ang uh, situation dito sa Sarangani una nang naklasipika sa Commission on Election sa Soxergen ang maitom o kiyamba, ilawom sa Category Red Delta o Hotspot atong 2019 local o national midterm election na identify ang duha ka munisipalidad basis sa history of election-related violence, monitored intense partisan political rivalry o serious threat gikan sa armed group. Ang pamahayag ni Francisco ang dungan sa gipakanaog kanilang nga mando sa mismong PNP chief. Asa sa kanila kung dunay potential nga election areas of concern o intense political rivalries in the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.